Hello guys, good morning and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So kahapon pala guys, nakapag-grocery tayo. Medyo sa totoo lang, matagal ako nakapag-grocery, 3 weeks siguro. So sinasabi ko dati, di ba, every 2 weeks, pero 3 weeks kasi medyo matumal na guys. Kaya yun. Na pala, ito pala yung aking mga napamili. Ito guys ay galing to sa Shopee, mga laruan to. So mamaya din siguro i-vlog ko din to. Share ko sa inyo, dalawang box to. Ito, nauna lang yung isa, tapos pangalawa itong dumating ngayon. Tuesday po ngayon. Tapos ito po yung aking mga nag-grocery kahapon. 15, ano po yan? 15 ano, karton. Yan, 15 karton. Kasama na tong C2, tsaka Zest O, at tsaka itong mismo na Coke. So, wala silang ibang mismo, yung Coke lang. So, i-haul natin guys, at tsaka pricing. So, nga pala, yung total. So, ito, ganito kadami guys, ang worth 27,000 na grocery item. Sa mga baguhan na gusto malaman kung gaano nga ba kadami ang ganong amount, like 27,000, ganito siya guys, papakita ko sa inyo, i-haul ko siya, then ipa-price ko siya. Pero yung price ko ay nung, ano muna, yung dating price ko muna. Kasi, syempre, di ba, hindi ko pa naman na-check kung nagtaas ba o bumaba. So, ayan. So, yung una kong, ay, tatlong <laughs> ano to guys, tatlong resibo. So, itong una ay 1140.60. Ayan. 1, klaro ba? 1140.60. So, add natin. 1140.60 plus itong isa, medyo konti lang naman to. Ito kasi yung sa taas. 177.50 plus 177.50 plus isa pang resibo. Ito yung resibo na madami guys. Yan. Mahaba. So, worth, ano siya? 25,768.76. Yan. So, add natin. Plus 25,768.76. So, total niya guys, 27,086.86. So, yan yung ating na-grocery kahapon. So, pakita ko sa inyo. Wait lang. Yan. Check ko lang kung baka may tao na sasalita. May tao na pala. So, ayan. Medyo maliwanag. Against the light. Maliwanag guys. Oh, ayan. Oh. Napakainit dito sa Bulacan. Sobra. Tapos, kanina, umulan. Diba? Ulan, init. Nagkakasakit talaga tao. So, bumili ako sa Yun yung sinasabi ko isang resibo, yung sa taas. Ang ganito ko guys, <coughs> ang bili ko nito nasa 23 point something, nasa 20, almost 24. Ang bintahan ko ay nasa 28. So, ayan. Bili ako ng 5 lang naman kasi meron pa akong dalawa. So, 5 piraso. Tapos, bumili din akong ballpen na red at saka blue kasi may naghahanap din ng red at saka blue na ballpen. So, ganito, ang isa nito ay 6, ang bintahan natin ay 10. So, meron din ako isang box nung, di ba, nakaraan, nabili sa online. Ang 10 din ang bintahan ng panda. So, ayan. So, start tayo siguro dito. So, nga pala guys, yung iba nating karton, nabuksan na kasi kahapon kasi may mga nung dumating ako, may naghahanap na. So, tingin-tingin, kuha dun. Kuha lang ng kuha dyan. So, ayan. So, ito alam ko ano lang naman to. Yung mga malalaking karton kasi mga ano yan eh. Mga chichirya. Pero check natin kasi may iba kasi minsan, kahit doon sa chichirya na karton, may mga nakahalo. Yan. Yan, puro chichirya. So, feeling ko puro chichirya lang naman to. Yan, puro chichirya lang naman to guys. Yan. <laughs> Ayan. So, di na natin titingnan. Lagay muna natin dito. Tapos, next. So, ito chichirya din to eh. Chichirya tinapay. Wait lang. So, ayan. Ito chichirya tinapay din to guys. So, lapit natin yung camera. So, baliktarin natin yung camera para nakikita ninyo. Ayan. So, kanina lang din may naghanap ng ito cheesecake kasi wala na akong cheesecake. O, ayan. Bawasan na ng dalawa. So, bintahan ko nito guys. Ito yung malaki. Big cupcake, 10 ang isa. So, bumibili din ako ng mga ganito kasi mabenta sa akin mga ganito. 3 pesos ang isa. Ito muna natin lagay. Ito tattoos, 3 pesos din isa niyan. So, biscuit. Konti lang ang binili ko mga biscuit ngayon guys kasi madami pa naman ako mga biscuit dyan. No? So, ang isa nito 8 pesos. Itong ganito na clear na cheesecake, 9. Yan. Tapos, muncher, 3. Fudgy bar, 9. Ganito, yum shots, 3. So, nabawas na yung isa. Kami din kumain kagabi. <laughs> Masarap pala to. Tapos, isang ganito, bintahan ko 7. Sugo na mani, 7 ang isa. Tapos, Skyflakes, oh, may free Milo. Ang bintahan ko nito, 8. Yan, 8 din ang cream O. Tapos, ay, mahulog. Tapos, Skyflakes, 8. Presto, 8. Buttercream, 8. Butter coconut, 8.
Tapos, yung mga ganito guys, yan, mga wafer na malalaki. Ang bintahan ko nito ay 13. So, madami yan. Yan. So, wala dito yung iba. Sa ilalim pala. So, ito, Water Tops, ang bintahan ko nito ay 9. Overload, 9. So, yung Cloud 9 na ganito, yung tag maliliit, price ng bintahan ko isa. Tapos, Skyflakes, 8. Rebisco, Cracker, Honey, Butter, 8. Tapos, ito mga ganito nga guys, ay 13. Yan. So, balik muna natin. So, ganito kadami guys. Pakita ko sa inyo, ganito kadami ang 27,000 na grocery. Next natin guys, tapos na yung isa. Next natin na box. Ayan. So, bintahan ko nito guys. Ang kuha kasi nito ay 31, 35 po ang bintahan ng Coco Mama. Lahat ng Nissin Ramen po ay 16. Ito 22. 22 bintahan ko nito mushroom. Tapos yung ganito guys, 8 pesos, Knorr. Sinigang liquid seasoning na sachet. Tapos, ayan. Tapos yung mga tomato sauce na ganito kalaki, 250 grams, ang bintahan ko nito ay 28. Ito namang 200 grams ay 24. Ayan. Tapos, halos ato ano to, yung malalaki ang extra big, pancit canton na malalaki ay 22. Yan, Nissin Ramen. Ito muna natin lagay sa kabila. Yan. So, ano lang naman natin ito guys, pancit canton, noodles. Pag noodles na mga ganito, 11 pesos. Tsaka yung beef, 11. Yan, mga kasalo ay 22. Nissin Ramen. So, yan. Tapos, ano ba meron dito? Ayan, Datu Puti na isang pack. Yung ganito. 12 ang isa. Aba. Tapos, yakisoba 14. Extra big. So, puro mga noodles, pancit canton lang naman to guys. Yan. Tapos, meron din pala dito yung peanut butter. Nagdagdag lang ako kasi isa na lang yung peanut butter. Ang bintahan ko nito ay 55. 45 at kuha ko nito guys. Dalawa pala kinuha ko. Yan. Tapos ano pa ba meron dito? Tapos nagdagdag lang din ako ng isang ketchup na nakasachet. So alos po pancit canton yan guys. Ganyan kalaki yung karton niya. Medyo malalim din. So balik natin. Ingay ng aso natin. So ito yung ating isang box. So, yan. Yun yung dalawang nabuksan na natin. So next natin dito guys. Ay ganun din tong isa. Puro mga pansit canton. Medyo malalim to eh. Meron siyang alak. Ayan. Payless, pansit canton na extra big.
Ayan. Lipat natin sa kabila. Tapos, ito, breadcrumbs na medyo malaki. Di ko alam pa ang price nito, guys. Bago lang kumuha niyan, yung kinukuha ko kasi yung maliliit lang. So, kumuha ko ng malaki kasi may naghanap ng malaki. Ayan. Di ba nagkalat? Oops, wait lang. So, ito yung maliliit na breadcrumbs, guys. Ang bintahan ko nito ay nasa 20, 22, 20, parang ganun. Tapos, wait lang. So, ayan. Oh, nagkalat na. So, maling guys, ang bintahan ko ng maling ay 130. Ang kuha ko nito ay 115. So, puro mga dilata to. Tapos, may sitong malaki. Pansit kanto na malaki. May Pocari Sweat. Tapos, yung today's na cocktail. Today's na cocktail, kumuha ko ng malaki para sa Pasko. Yan. Tapos, may MP Double Light dito, isa lang. Yung iba, di ko alam na saan nakalagay sa iba pang karton. Tapos, Gatorade. So, yan yung laman ng isang karton. So, balik lang natin. So, nagkalat. Mamaya na natin anuhin. So, next guys ay mga dilata. Madami to, dilata. Ayan. Sobrang dami. So, siguro di ko na ipa-price to. Sobrang dami. <laughs> Ayan. May bago akong kinuha ang whole kernel corn kasi may naghanap. Ayan. Medyo madami siya. Ayan guys. Ito yung, ano yan, oh. Parang, yun sa ito, mayroon pang dito sa ilalim. Tapos, may pinatong pang isang mga dilata. So, yan yun. So, medyo madami to. Ito, di na natin ipa-price guys, ha. Tapos, next karton. Ayan, nakaapat na ano na tayo, naka-box. So, may isa pang box guys. Yan yung mga chichirya. Tapos, dito naman. So, may chichirya din pala dito. Ayan. So, kumuha lang ako ng, wala silang happy pants na large. O, ano lang to, double XL. Kaya, for double XL lang yung diaper na yan. Tapos, since wala na din akong tawag dito, tissue, kumuha din ako ng dalawang tissue lang. Ay, tatlo pala guys. Yan. So, ito mabenta sa akin, Cloud9 Classic. Dalawa kinuha ko. Isang overload. Tapos, mga chichirya. Lipat muna natin yung ibang chichirya dyan. So, ganito, bintahan ko deep deep 13. Ito yung kanina hinanap ng bata. So, lagay na natin dito para pag may naghanap ulit, andyan na siya. Yan, bintahan nun guys, 9. Yung popping candy. Tapos, kape. Ayan. Boy bawang. Crispy fry, bintahan ko nito ay 20 pesos. Bintahan ko na ganitong kape bago yung packaging nila, 45. Tapos, yung ganitong coffee mate na 150 grams, bintahan ko nito 60. Yung ganito naman, boy, Tasty Boy na breading mix, 40 ang bintahan ko niyan.
Tapos, yung mga Choco Mucho, 8 pesos. Yung ganitong kape na maliit ay 24. Yan, Choco Mucho, Mikmik, 2, 3. Yan. Diba? Yan, ang dami nating breading mix kasi naubusan na akong breading mix. Ay, saglit. So, continue tayo. May bumili lang. So, ganito, 5 ang isa, cola na ice pop. Yan. Tapos, ganito naman yung swak, 14 ang bentahan ko. Piso lang yung frutos na maasim, yung sampalok. Tapos, lahat ng max ko na candy ay piso lang din. Tapos, yung ganito, 5 piso, yoy. Yan. So, yun yung laman ng isang box. Balik muna natin para ilipat natin. Yeah. So, lipat natin yung isang box. So, ayan yun. Tapos natin. Nagkalat na. Tapos, bumili din ako ng isang ganito, guys. 24 pirasong C2. Kasi mabenta ang C2. Tsaka, meron din tayong Big 250 na mga Zesto. Apat lang naman yan. Isang orange, isang apple, isang pineapple, tsaka isang grapes. So, next box, puro mga kape lang naman ata to. Lahat ng bintahan ko ng kape, guys, twin pack na kape ay 14. Lang, tingnan natin. Yan. Lipat muna natin. Ito. So, puro kape. Tapos yung ganito, guys, Bear Brand na 135 grams. Ang bintahan ko nito ay 55. 49 point something ang cost nito. Yan, kape, kape. Tapos, yung Dutch Mill na maliliit, ang bintahan ko 14. Ang malaki naman ay 23. Tapos, dati nagbebenta ako ng Vitamilk. Ngayon na lang ulit ako bumili. <coughs> Excuse me. <coughs> Bumili akong tatlo. Ayan, may isa pa ata dun, apat pala yun. Ayan, tapos isang Chucking maliit dahil wala na akong Chuckie. Tapos isang Chucking malaki. So, bintahan ko ng Chuckie maliit, guys, ay 17. Yung malaki naman ay 27. Yan. Tapos yung ganitong Bear Brand, ang bintahan ko, 300 grams. Ang bintahan ko nito, naputol yung video natin, guys. So, yung bintahan ko ng ganun nga, yung Bear Brand na 300 grams ay 120. Ang cost nito ay nasa 108. So, tatlo lang naman ang aking binili. Ayan. Ayan ang next box natin. So, ito naman ang ating next box. So, ilagay natin dito. Medyo maluwag naman. So, cornstarch, bentahan ko nito 20. Ang kuha ko ata nito ay nasa 17. So, bumili ako ng 5. Yan. Tapos ito, personal use lang guys. Kasi pang soft drinks natin.
Tapos, Gatorade na maliit. Bumili ako ng 5. Yung iba nasa ibang box. So, tapos ganito guys, bumili ako ng Delight na malaki kasi may naghahanap na malaki ng Delight. Tapos, Mang Isting na suka. Di ko pa alam kung magkano benta ko nito guys kasi first time ko bumili ng malaki. Pero yung maliit ko nito ay nasa 14 pesos. Tapos yung ganitong C2 na medyo malaki, 30. Yan, may free tayo oh. Tapos sukang Mang Isting ay 12. Tayo, ayun nga guys, yung Mang Isting natin ay 12. Pocari Sweat na maliit, ang kuha ko ata nito 32. So, pwede natin bentang 37. Tapos, yung maliit na tubig, 10. Mang Isting na patis, 17. Ito, 35 Gatorade na maliit. Ayan, Mang Isting. Puro Mang Isting. So, yan yung laman ng ating isang box. So, next box, baba lang natin. So, ito guys, mantika to. 24 pieces na CLC na mantika. Yan. So, pag bumibili ako ng mantika guys, dito lang naman malapit sa may wholesale. Kaya lang, sinama ko na dito pagbili. Kasi mura lang naman yung CLC. Nasa 26 point something, almost 27 ang isang bote. So, pwede natin benta ng 32. So, nag-blurred. So, yun yung isang box. Tapos, ito. Yeah, wait lang. Ay, sorry. Kita yung pera. <laughs> So, ayan. So, next box. Mamaya na yan, guys. Ito yung mga non-food. Tapos, ito naman, puro mga chichirya. Chichirya din to. Halos lahat chichirya. Ayan. Medyo malaking karton din yan. So, ito yung laman ng isang karton ng chichirya. Yan. So, hala, grabe guys. Oh, nagkalat na, wala na akong daanan. So, isa chichirya din yan. So, ayan. Nagkalat na ang ating grocery. So, ito, madami din tayo dito. Isang kape. Isang kape, I mean, isang karton. Halos kape ata to laman. So, mabenta sa atin ang kapeng kopi ko at saka Green Taste. Tapos, meron lang ditong nakahalong cola na maliliit tsaka malaki. Tsaka itong isang Popsy Pop na may kulay-kulay. So, yun lang naman ata ang laman yan. So, ayan. So, ganyan yung box niya. Lipat natin. Ibang hirap. Yeah. So, nagkalat na talaga. So, next box. Ito naman guys, puro sugar. Kasi wala na talaga akong sugar. Ayun, halos sugar lahat yan. 1/4, 1/2, at saka 1 kilo na asukal. So, ayan.
Tara na natin. So, next box. Ito yung kasama nung, so bumili lang ako tatlong MP Double Light. So, yung isa yung nasa isang karton, ayan, dalawa, isa, dalawa. Tapos, magdagdag din ako ng dalawang Alfonso na tag isang litro. Isang litro din yung MP Double Light natin. Tapos, ito yung mga Delight. Oh, meron pa akong Delight dito. Tapos, ketchup. Yung bintahan ko ganitong ketchup, guys, nasa bote, 30 pesos. Yung Mang Sting na nasa, ay, yung, I mean, yung Mang Tomas, 38. Ay, 38 ba? 40 na pala. So, may Pocari Sweat din na maliit dito. Mga tubig. Halo na. May mga suka pa din dito. Yan. So, yun yung isang box. Tapos, ito na yung mga non-food, guys. Yung mga sabon, shampoo. Yan, RDL. So, may naghahanap dito, RDL Maxipil na number 3. Kaya lang, wala akong makita talaga. So, ito lang nakuha ko. Number 2 ng RDL. Dalawang piraso lang kinuha ko. Tapos, Zonrox na malalaki, 4 na piraso kasi madami pa naman tayong Zonrox. Tapos ito, may naghahanap din ng Olay na pink. So, ang binibenta ko kasi is yung dilaw. Eh, nung nakaraan kasi walang pink. So, kumuha na ako ng pink. Tapos, shampoo, bentahan 8. So, nga pala guys, so, <laughs> hindi ko pala na price dito. So, Alfonso guys, ang bentahan ko sa isang litro, 300. So, MP Double Light 180. Yan. Ano pa ba? So, yung malaking tubig, 15. So, ayan. Tapos, balik tayo dito. So, shampoo, lahat ng shampoo guys, except sa Rejoice kasi medyo mataas ang Rejoice, 8 pesos, 8 ang lahat ng shampoo, Rejoice 9. Yan. Tapos, yung ganitong cream silk ay 8 pesos lang din. So, ito, bintahan ko nitong toothbrush na soft na Colgate ay 25. Close up, 10 pesos sachet. Tapos, ito pang ano ko dito. Yung pag may bumibili ng chichirya, manipis lang naman ito, mumurahin lang. Tapos, lahat ng Downy ko guys, 10 pesos lang. Tapos, Gatsby na, ano ba to? Gatsby Wax. 6 pesos. Tapos, bumili din akong kandila na isa pa kasi wala na akong ganito, yung taglilimahan kong benta. Tapos, cream silk, so Colgate. Benta ko nito guys, ang isa nito is nasa 105. Benta natin ng 115. So, tumubo tayo ng 10 pesos lang. Tapos, cream silk. Iba meron dito. Yan, mga shampoo. Yan, mga shampoo, cream silk lang naman yun. So, yun. Yun yung isang box. So, lipat natin.
Tapos, next box, ganun din to guys. Mga, wait lang, hirap. Oops, yan. Ay, ningal na ako. So, ganito guys, ang bintahan ko nito ay nasa 140 at 145. To. So, madami laman nito guys, sa box na to. So, Dove na baby bar, 50 at bintahan ko nito. Yung sulfur soap na puti, 45. Lagyan mo natin dito. Tapos, yung Kojic na maliliit, 25. Yung ganito, 40 ang bintahan ko. Yan, 40. Tapos, ito, 50. Yan, may malaki tayong nakuhang Durabright. So, first time ko kumuha ng malaking Durabright kasi walang Scotch Brite na malaki. So, check ko po yung price niyan. Tapos, lahat ng Downy ay 10 pesos. Tapos, yung mga ganito guys, iba-iba kasi yung price pag iba-iba ang scent. So, nasa 20 something lang naman to, 28, mga ganun, 30. So, ayan. Ay, wait lang, nahiningal na ako. So, yun yung laman guys. Oh. Tapos, keratin, 8 ang bentahan. Yung ganito, kakakuha ko lang nito, grips. Pero mamura lang naman to. Ayan. So, Kojic, 40 ang bentahan. Yung Joy, 40, ay 14. So, meron pa tayong Olay dito. Yung maliliit, nasa 17 lang naman ata yung Johnson's. Tender Care, nasa 29 ata to. 25, mga ganyan. So, madami laman to. Hiningal na ako. Yan, sulfur, Dove 50 pesos. Yan. So, meron din tayong mga alcohol. So, madami laman nito guys. Yan. Kojic. Sa mga pulbo. Yan. Silka, 20 pesos. Yan. Tapos, mga surf powder. Yan. So, yun yung laman guys. Hindi ko na maisa-isa. Basta yan yung laman ng ating karton. So, meron pa pala dito sa gilid. So, mga Dove shampoo. Yan. Tapos, mga Ariel powder. Kasi mabenta ang Ariel powder. Ayan. Tapos, meron tayong Eskinol na maliit. Ang buntahan ko nito, 45. So, meron pang pabango na Red Series. Tapos, ito mabenta sa akin to, Iraq. Iraq na bench. Yan. <laughs> Medyo madilim. So, ayan yung mga pabango ko guys. Oh. Puro bench to. Ayan. So, ayan. So, ang bentahan ko nito ay 145. So, balik muna natin yung nandito sa taas.
So, ayan. Hi! Pasensya na kayo guys kung hindi ko lahat na price lahat. Kasi medyo napakainit na at magulo na ang aking tindahan. At minamadali ko na kasi tawag dito, pag may bumili, mahihirapan ako na nakakalat siyang ganyan. <laughs> Tingnan nyo naman, oh. Oh, diba? Sobrang kalat. Wala na akong madaanan. So, ayan. Whew. Ayan, napagod ang tindera. Hiningal ako sa pagpaprice at pag-haul ng ating grocery. So, ganyan, ganun guys, kadami ang worth 27,000 na grocery items. So, talagang kung kahit siguro 10,000 lang na grocery, pwede na, ano, na yung mga nagsisimula. Pwede na talaga. Kaya lang, pag mayroon kang pwesto, tapos medyo maluwag yung pwesto mo, tapos inano mo siya, dinisplay mo siya, konti lang siya talaga tingnan. Pero pag yung kahit ilang ganyan, naka-box mo ganyan, akala mo madami, no? Madami. So, ayan. Whew. Yan, ang ating mga grocery. So, makalat na. Nagkalat na siya. Wala na akong madaanan. So, yan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.